Patawarin mo ko. Marami akong pagkukulang sa'yo. Alam ko hindi ako perpektong ina, pero maniwala ka. Mahal na mahal kita.
Ngayon kasama na kita. Hindi ka na nila makukuha sa akin. Okay? Never.
Hindi mo mailalayo sa akin ang anak ko.
Ako ang nanay niya. Sa akin dapat siya.
Anong klaseng ina ka?
Pinaglalaban ko lang ang anak ko. Ginagawa ko to lahat para sa kanya.
Pwede ba huwag mo lokohin ang sarili mo?
Ikaw ang dahilan ng lahat ng to.
Wala ka nang pwedeng sabihin sa akin na pwede mo isumbat pa! Dahil lahat na nangyayari ngayon, dahil sa kagagawan mo! Kaya kung talaga may natitira kang pagmamahal sa anak mo, hayaan mong sumama sa amin si Junior. Dahil sa amin siya dapat. Alam mo sa sarili mo yan.
Bantay sarado sa kulungan si Alakdan. Si Soro naman patay na. Buisit. Problema. Mahihirapan tayong itakas si Alakdan. Kinakailangan natin magdagdag ng tao.
Ano bang kailangan mo, ha? Kailangan mo ng pera? Sige, bibigyan kita ng pera. Pero wala akong pakialam kay Alakdan. Ang anak ko ang kailangan kong mabawi.
Paano mo gagawin yun? Saan mo sila hagilapin? Sa nangyari, baka lalong itakas ni Jordan yun.
Hindi. Hindi ako papayag. Hindi nila pwedeng kunin sa akin yung anak ko. Gagawa ako ng paraan.
Paano?